Hi guys, welcome to our channel. Ito guys, may gagawin tayo itong amplifier na Kevler. Ang model nito guys ay GX525U. Ang problema pala nito guys ay itong loudness niya ayaw gumana. Tapos itong volume control hindi siya mahinaan. Tapos kung tingpihit lang guys, biglang lumalakas. Yan ang sabi ng may-ari guys.
Tignan na lang daw po sa inyo. Sabi ko mas maano din po. Mas ano para. Sige po, mahaba po.
Okay, nakakabit na.
Wait lang po. Takpan ko lang itong extra wire. Mahaba po. Mahaba po kasi yung ano niyan. Yung wire niya. Kasi
Hindi, ito, ano na lang natin tupiin.
Ah, hindi naman po maano yan.
Hindi na.
Ayan. Kasi yan po, doon naman po kasi ang connection po na ano, yung ginawa ko.
Yung auxiliary.
Si 8 ohms po kasi yung output pag naka ano siya eh.
Testingin natin.
Ayan.
Walang ilaw to, walang indicator.
Ay! May ilaw po yan. Wait lang po. Meron na po.
Ayun. Naglulos yata dyan.
Wait lang po. Wait lang po. Ayan po.
Wala.
Wala pa rin po.
Wala. Ayan, okay na. Baklasin na natin ito guys. Try natin linisin itong switch ng loudness at saka itong volume control niya. Try natin linisin ng contact cleaner. Habang tinatanggal natin ito guys, mag-shoutout muna tayo. Shoutout sa mga avid viewers natin dyan. Maraming salamat guys sa support nyo. At sa mga kapwa natin technician dyan. Shoutout mga master. Itong switch ng loudness guys, tanggalin natin. Try natin linisin ng contact cleaner. Ito. Kasi hindi raw gumagana ito, hindi nag-on ng loudness niya. Try natin linisin ng contact cleaner ito guys.
Itong ano guys, itong volume control, try din natin linisin ng itong contact cleaner. Sprayan lang natin guys. Ayan, sprayan lang natin yan. Tapos yung mga excess na contact cleaner, punasan na rin natin. Basta yung board.
A few moments later.
Ayan po, pag sobrang baba niya, sobrang lakas po ng ano niya. Imbis na dapat off yung
Palitin talaga. Kailangan palitan to. Palitan na lang to.
Alin?
Ang volume niya.
Ah, volume.
Ayan guys, tinisting ko na pagkatapos kong nilinis yung volume control at saka itong yung loudness, okay na siya. Ito yung itong volume control. Hindi kaya sa linis guys, kailangan palitan.
Ah, yung ano po ba yung ito mismo?
Ito.
Ah, yung ano.
Hindi na kaya sa linis eh. Nilinis ko, hindi kaya.
Yan.
Ano oras na ba?
Parang po pwede pa rin po.
Ay, ewan ko lang kung bukas pa yung tindahan.
8:09.
A few moments later.
Kaya ito guys, nakabili na ng volume control ito yung mayari eh. Ito, ikakabit natin. 50K ang value nitong volume control guys. Ito guys, kabit na natin itong volume control para ma-testing na natin ito guys.
A few moments.
Okay na. Thank you for watching. Please like, comment, and subscribe.